Nakarinig na ba kayo ng batas na bawal magsuot ng high heels? Eh, ang pagbabawal na makipag-selfie. Medyo nakakatawa, pero totoo po ang yan. At iyan po ang ating aalamin sa ating episode ngayon. Kaya stay tuned and relax habang kayo ay nanonood sa ating programang Tuklasin Natin.
Bakit nga ba red, white, and blue ang kulay ng barbershop poles? Maniniwala ka ba na tayong mga Pilipino lamang ang mahilig kumain ng balot? Ano nga ba ang pagkakaiba ng Filipino time sa American time? Eh ang Indian time. Halina't tuklasin natin! Mga paksang kakaiba, kahanga-hanga at kakatuwa. Tuklasin natin!
Every country is different, which is iba-iba din ang batas ng bawat isang bansa. Minsan, ang mga batas na ito ay may hangganan sa seryosong katawa-tawa at sa ibang pagkakataon ay tumuturo ang mga ito sa mahahalagang kultural na halaga na maaaring iba kaysa sa iyo. We compiled a lot of weird laws around the world na hindi mo paniniwalaan na umiiral pala. But when you're traveling, talagang masasabi mong you certainly don't want to wind up behind bars. Kaya samahan niyo kami mga katuklas na alamin ang mga kakaibang batas na ito sa iba't ibang panig ng mundo.
Tuklasin natin!
Unahin na natin ang bansang Singapore. It is illegal to chew gums in Singapore. Alam nyo ba na restricted ang chewing gum sa Singapore? Noong 1992, ipinatupad ng Singapore ang pagbabawal sa pag-import at pagbebenta ng chewing gum bilang tugon sa mga issue tulad ng pagkakalat at paninira na dulot ng gum. Ang ngumunguya ng gum ay pinapayagan lamang para sa mga layuning panterapeutika at ang mga individual ay maaaring makakuha nito ng may mga reseta mula sa isang dentista o isang doktor. Noong 2004, niluwag ng gobyerno ng Singapore ang mga regulations nito na nagpapahintulot sa pagbebenta ng walang asukal na chewing gum na may ilang mga paghihigpit. Ang chewing gum na may therapeutic o dental health claims ay pinayagan, ngunit kailangan itong ibenta sa pamamagitan ng mga rehistradong butika at mabibili lamang gamit ang reseta. Bagamat hindi naganap na iligal ang pagnguya ng gum sa Singapore, napapailalim pa rin ito sa mga paghihigpit. Ang walang sugar na gum na may mga therapeutic benefits ay maaaring mabili sa mga pharmacy ng walang reseta. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang gum ay hindi madaling makuha sa parehong paraan na ito ay sa maraming iba pang mga bansa. At hindi ito karaniwang ibinebenta sa mga convenience store o supermarket. Mangyaring magkaroon ng kamalayan na ang mga regulasyon ay maaaring magbago, kaya magandang idea na suriin ang mga updated na mapagkukunan o opisyal na impormasyon ng pamahalaan kung plano mong bumisita sa Singapore upang matiyak na alam mo ang kasalukuyang tuntunin at regulasyon patungkol sa chewing gum. Dumako naman tayo sa bansang Canada. Canadian radio stations must play Canadian artists. Ang Canada ay may mga regulations na ipinatutupad upang i-promote at suportahan ang nilalaman ng Canada sa radyo at telebisyon. Ngunit ang kinakailangan para sa mga istasyon ng radyo upang tumugtog ng mga artistang Canadian ay hindi kasing tapat ng isang utos na eksklusibong magpatugtog ng musika sa Canada. Sa halip, ang mga regulasyon na sa content ng Canada na kadalasang tinutukoy bilang CanCon, maikli para sa content ng Canada, ay nagtatatag ng mga partikular na kota at pamantayan para sa dami ng Canadian na musika na dapat ipalabas sa mga estasyon ng radyo sa Canada. Mahalagang tandaan na ang mga regulasyong ito ay maaaring magbago at ang mga porsyento at pamantayan ay maaaring umunlad mula noong aking huling pag-update noong 2021.
Kinakailangang iulat ng mga estasyon ng radyo sa Canada ang kanilang pagsunod sa mga regulasyong ito sa CRTC ng regular. Sa bansang Germany naman, it's illegal to run out of gas on the German Autobahn. Running out of gas on the German Autobahn ay talagang itinuturing na isang paglabag sa trapiko at maaaring magresulta sa mga legal na kahihinatnan. Illegal na huminto sa Autobahn dahil sa pagkaubusan ng gasolina dahil nagdudulot ito ng malaking panganib sa kaligtasang kapwa sa driver at sa iba pang gumagamit ng kalsada. Ang Autobahn ay kilala sa mataas na bilis nito at ang biglaang paghinto dahil sa pagkaubos ng gasolina ay maaaring humantong sa mga aksidente at mapanganib ang mga buhay. Ang mga batas trapiko sa Germany ay nangangailangan ng mga sasakyan na nasa tamang kondisyon sa pagtatrabaho at may kakayahang mapanatili ang ligtas na bilis sa Autobahn. Ang pagkaubos ng gasolina at paghinto sa Autobahn ay lumalabag sa mga batas na ito. Kung mauubusan ka ng gasolina at huminto sa Autobahn, maaari kang humarap sa mga legal na kahihinatnan, kabilang ang mga multa at parusa. Bilang karagdagan, ang iyong sasakyan ay maaaring hilahin sa isang ligtas na lokasyon sa iyong gastos. Upang maiwasan sa sitwasyong ito, mahalagang planuhin ng mabuti ang iyong mga biyahe, subaybayan ang iyong mga antas ng gasolina at huminto sa mga istasyon ng serbisyo kung kinakailangan. Ang mga istasyon ng serbisyo ng Aleman ay madaling magagamit sa kahabaan ng Autobahn na ginagawang medyo madaling mag-refuel kung kinakailangan. Ang pagkaubos ng gas sa Autobahn ay dapat na iwasan upang matiyak ang kaligtasan at pagsunod sa mga batas trapiko. Kung ang bansang Switzerland naman ang ating pag-uusapan, it's illegal to hike naked in Switzerland. Ang pag-hiking ng nakahubot-hubad ay karaniwang hindi pinapayagan sa mga pampublikong lugar at malamang na ituring na malaswang pagkakalantad na maaaring sumailalim sa mga legal na kahihinatnan. Ang Switzerland, tulad ng maraming bansa, ay may mga batas at regulasyon patungkol sa pampublikong kahubaran at malaswang pag-uugali. Bagamat kilala ang Switzerland sa magagandang natural na landscape at hiking trail, mahalagang igalang ang mga lokal na batas at kaugalian. Ang pagsali sa pampublikong kahubaran, kabilang ang hiking ng walang damit, ay makikita bilang nakakasakit o nakakagambala sa iba na gumagamit ng pareho mga pampublikong espasyo. Kung plano mong maglakad sa Switzerland, ipinapayong magsuot ng angkop na damit at maging maingat sa mga lokal na batas at kaugalian.
Ang tigdas o measles ay isang nakahahawang sakit na dulot ng rubeola virus na nakukuha sa hangin. Ang mga sintomas nito ay pagkakaroon ng mataas na lagnat at pagkakaroon ng mga rashes sa buong katawan. At kung hindi ito maagapan, ay maaaring maging sanhi ng kamatayan. Upang makaiwas sa ganitong sakit, narito ang mga dapat gawin. Magpabakuna ng measles vaccine. Ang mga batang nasa 12 hanggang 15 buwan ay dapat mabakunahan. Kumain ng masusustansyang pagkain. Mahalaga ang malakas na resistensya ng katawan upang hindi agad madapuan ng ganitong sakit. Kung ikaw ay maglalakbay sa ibang lugar, umiwas sa mga taong may ganitong sakit. Maaaring gumamit ng face mask upang huwag makalanghap ng virus. Palaging maghugas ng kamay, gumamit ng sabon sa paghuhugas o kaya naman maglagay ng hand sanitizer. Isang paalala mula dito sa Life TV. Your life, your TV.
Tulad din ng katawan, kailangan ng ehersisyo ng isipan. Dahil kapag hindi praktisado, kinakalawang, bumabagal, hanggang sa hindi na mapakinabangan. Kaya manood sa Tuklasin Natin at alamin ang mga katuklas-tuklas na mga bagay na dapat mong malaman. Araw-araw tuwing alas 12:30 ng tanghali, dito lamang sa Life TV. Your Life, Your TV.
Ang leptospirosis ay isang malubhang impeksyon dulot ng Leptospira bacteria na inilalabas ng mga hayop sa kanilang pag-ihi. Kadalasang nakukuha ito sa tubig baha na kontaminado ng ihi ng daga. Mahalagang maging alerto sa sintomas ng leptospirosis kung napasugod sa baha, lalo na kapag may sugat sa binti at paa. Ang sintomas nito ay pangangalay ng katawan, abnormal na pagdumi, paninilaw ng mga mata at balat, mataas na lagnat. Kapag lumala ay maaaring magdulot ng komplikasyon sa bato, sakit sa atay, meningitis o pagkawala ng buhay. Kapag nakakita ng ganitong mga sintomas, agad na kumonsulta sa doktor upang mabigyan ng sapat na lunas. Para makaiwas sa leptospirosis, takpan ang mga pagkain, iwasan ang paglusong sa baha, panatilihing malinis ang kapaligiran, kontrolin o patayin ang mga peste gaya ng daga, at palaging maghugas ng kamay at paa. Isang paalala mula sa Life TV. Your life, your TV.
Tuklasin natin!
Para sa mga katuklas natin na gustong magbakasyon sa Italy, alam nyo ba na it's illegal to feed pigeons in Venice, Italy? Karaniwang ilegal ang pagpapakain ng mga kalapati sa ilang lugar ng Venice, Italy. Inilagay ang batas na ito upang tugunan ang mga issue na may kinalaman o kaugnayan sa kalinisan, pagkontrol ng peste at pangangalaga ng mga makasaysayang gusali at pampublikong espasyo. Ang mga kalapati ay kilala na nagdadala ng mga sakit at ang kanilang mga dumi ay maaaring hindi malinis. Ang pagpapakain ng mga kalapati sa mga pampublikong lugar ay maaaring mag-ambag sa pagkalat ng sakit at lumikha ng mga problema sa kalinisan. Ang mga kalapati ay itinuturing na mga peste sa maraming urban na lugar kabilang ang Venice. Ang kanilang presensya ay maaaring humantong sa pinsala sa mga gusali at monumento, pati na rin ang hindi magandang tignan ng mga akumulasyon ng mga dumi. Kung ikaw naman ay pupunta sa bansang Greece, laging tandaan na it's illegal to wear high heels to the Acropolis. Kapag nag-iimpake para sa paglalakbay sa Greece, tiyaking mayroon kang tamang sapatos. Ipinagbawal ng bansa ang mataas na takong sa Acropolis noong 2009, kaya walang stilettos sa Patterton. Hindi sigurado kung bakit gugustuhin ng sinuman na maglakbay sa paligid ng mga guho at dumi ng nakatakong. Tiyak na mahirap maglakbay at makakasira ng sapatos. Ngunit inilagay ng mga Greek ang pagbabawal na ito upang protektahan ang mga guho nito mula sa pinsalang dulot ng matutulis na sapatos. Ang mga guho ay halos 2,500 years old na. Kaya maging magalang at magsuot ng ilang malambot na sapatos kapag bumibisita ka. Sa mga katuklas natin na favorite si Winnie the Pooh, iwasan muna ang magpunta sa Poland, mga sis. Don't wear your Winnie the Pooh t-shirt in Poland. Ang pagsusuot ng Winnie the Pooh shirt o damit na may sikat na karakter tulad ng Winnie the Pooh ay karaniwang hindi issue sa Poland. Walang mga partikular na batas o regulasyon laban sa pagsusuot ng gayong damit sa Poland o karamihan sa iba pang mga bansa. Gayunpaman, palaging magandang idea na maging maingat sa mga kaugalian at sa kultura kapag naglalakbay sa ibang bansa. Kung plano mong bumisita sa mga relihiyoso o kultural na lugar sa Poland, magandang ugali na magsuot ng disente bilang paggalang sa mga lokal na kaugalian at tradisyon.
Para naman sa mga kalalakihan na gustong magbakasyon sa mga dalampasigan sa bansang France, tandaan na men must wear speedos on French beaches. Walang partikular na batas sa France ang nag-uutos sa mga lalaki na magsuot ng speedos o isang uri ng swimwear sa mga dalampasigan ng France. Pero may ilang mga alituntunin at kultural na pamantayan na maaaring makaimpluwensya sa mga pagpipiliang panlangoy sa mga pampublikong lugar, kabilang ang mga beaches. Ang France, tulad ng maraming bansa sa Europa, ay may posibilidad na magkaroon ng isang mas nakaka-relax na saloobin sa mga damit na panlangoy kumpara sa ilang iba pang mga bahagi ng mundo. Sa maraming French beach, makakahanap ka ng mga taong nakasuot ng iba't ibang swimwear kabilang ang mga swim trunks, bikini, one-piece swimsuit at oo, speedos. Ang pagpili ng damit panlangoy ay karaniwang isang bagay ng personal na kagustuhan. Mahalagang magkaroon ng kamalayan at paggalang sa mga lokal na kaugalian at dress code kapag bumibisita sa anumang bansa. Sa bansang Britain naman, it is illegal to wear a suit of armor in British Parliament. Talagang labag sa mga tuntunin ang pagsusuot ng suit of armor sa British Parliament, partikular sa House of Commons. Ang panuntunang ito ay bahagi ng matagal ng kaugalian at tradisyon ng UK Parliament at nakaugat sa kontekstong pangkasaysayan. Ang tradisyon ay nagsimula noong digmaang sibil ng Ingles noong ika-17 siglo nang ang mga tensyon ay tumaas sa pagitan ng monarkiya at parlamento. Ito ay isang simbolikong pagkilos upang ipagbawal ang sinuman na pumasok sa House of Commons na may suot na baluti dahil ito ay nagpapahiwatig ng isang banta o isang hamon sa otoridad ng parliament. Ang tradisyong ito ay nagpapatuloy hanggang sa kasalukuyan. Tumungo naman tayo sa bansang Scotland. It's illegal to ride a cow while drunk in Scotland. Alam nyo ba na maaari kang makulong pag ikaw ay sumakay sa baka na lasing? Bagamat tila hindi karaniwan ang batas na ito, nasa ilalim ito ng mas malawak na kategorya ng lasing at hindi maayos na pag-uugali o paglalasing sa publiko, na ipinagbabawal sa maraming lugar kabilang ang Scotland.
It's illegal to wear camouflage in much of the Caribbean. Ang pagsusuot ng camouflage na damit, lalo na sa mga pattern na malapit na kahawig ng military camouflage, ay kadalasang pinaghihigpitan sa maraming bansa ng Caribbean. Ang dahilan ng mga regulasyong ito ay upang maiwasang mapagkamalang mga tauhan ng militar ang mga sibilyan. Dahil ang ilang mga bansa sa Caribbean ay nakaranas ng kawalang tatag sa politika o may mga alalahanin sa militar. Maaaring mag-iba ang mga partikular na regulasyon mula sa ibang bansa ng Caribbean at maaaring mag-iba rin ang pagpapatupad. Ang mga manlalakbay sa Caribbean ay pinapayuhan na magsaliksik at sumunod sa mga lokal na batas at regulasyon. Sa bansang Sri Lanka naman, no selfies with Buddha in Sri Lanka. Sa pangkalahatan ay pinanghihinaan ng loob na kumuha ng mga selfie na may mga relihiyoso o sagradong mga estatwa kabilang ang kay Buddha sa Sri Lanka. Ito ay usapin ng kultural at relihiyosong sensitivity. Sa Sri Lanka, ang Budismo ang karamihan sa relihiyon at mayroong malalim na paggalang sa mga simbolo ng Buddha at Buddhist. Itinuturing na walang galang na tratuhin ang mga larawan ng Buddha ng basta-basta o gamitin ang mga ito bilang props sa mga selfie o iba pang mga layuning hindi relihiyoso. Maraming Buddhist site at templo sa Sri Lanka ang naglalagay ng mga karatula o mga alituntunin na humihiling sa mga bisita na magpakita ng wastong paggalang na kinabibilangan ng hindi pagkuha ng mga selfie o pag-post ng walang galang sa mga rebulto ng Buddha.
Tuklasin Natin would like to thank the following. Boracay Grace Hotel, your home in the paradise of Boracay. Grace Island Resort. Water on the rock, drink water, healthy and safe water. Watcher's Coffee and Tea. Siloam Diner Coffee and Food. Made Beautiful Salon. God has made everything beautiful in its time. Jacob's Well Spring Resort.
O, di ba? Nakakaloka talaga ito mga batas na ito na ipinatutupad sa iba't ibang mga bansa. Part 1 pa lamang po iyan. Marami pa po tayong malalaman sa ating susunod na episode. Kaya lagi nyo kaming samahan para alamin ang maraming mga bagay dito sa mundo at sa buong universe. Ako ang inyong nakasama ngayon, Ate Kay, at ito po ang programang Tuklasin Natin.